Minsan, may mga pangyayari sa buhay natin na makakapagpa-realize sa atin ng mga kamalian na minsan hindi tayo aware. Minsan, ibang tao lang ang nakakapuna. Dumating sa point na na-realize ko nung mga nasa high school pa lang ako ay may pagka-K S P pala talaga ako o kulang sa pansin. Ang kwentong ito ay nangyari nung nagkaklase kami sa T H E or Technology and Home Economics. Yung teacher namin noon ay itago na lang natin sa pangalang Ma'am Hipon. Hindi tunay na pangalan. Sa subject niya ay confident ako na mataas ang marka ang makukuha ko basta umattend ka lang sa class niya lagi. Marami kaming naging project tulad ng pagpunta kung saan para magtanim at mag-alaga ng manok, mga gawaing pangkabuhayan. Minsan sa klase, pag gusto ko pang masustain ang pakikinig ko, ay gumagawa ako ng paraan para mairaos ko yung oras. Nakikinig naman ako pero hindi ko kayang makinig lang. Minsan, habang nakikinig, nagsusulat ako ng kahit ano sa papel. Ang mga pispis nga nagalupad, ginatipan sang Diyos. Pero nakikinig ako niyan ah. All things bright and beautiful, all creatures great and small. Wag lang sana ako tuksoin. Tuloy pa rin ako sa pagsusulat ng kung ano-ano. Akala siguro ni ma'am, nag-take down. <laughs> Akala siguro ni ma'am, nagte-take down notes ako. Kung wala na maisulat, magdo-drawing naman ako. So, meron dito, di ba? six times six, thirty-six. six times six, um, six times six, um, small circle, big, big circle, small circle, small circle, six times six, six times six, thirty-six, small circle, charot, mali. So, paano magsulat ng boy? B, O, Y. Tapos ganyan, tapos ganyan, tapos ganyan. Yan, yan. Mm. Ay nako, ang tagal talaga ng oras. Hindi din ako tumitingin sa oras. Magdo-drawing na naman ako niyan. Ng mata. Ayan, dapat maganda ang amimilok. Yung parang sa kanding. Ganun lang. Tapos pupunuin ko talaga tong papel hanggang matapos na. Minsan, bahay kubo. Ayan na. Buti pa ang kanding, maganda ang eyelashes, no? Grabe, ang tagal. Ang tagal talaga ng time. Ah, yung naka-side view naman. Grabe, sige bilisan ko pa talaga para ma-master to. Puno na ang isang page kaya sa kabilang page na naman ako magdo-drawing. Biglang nahinto ang discussion. Wow! Ang ganda naman ng little girl. Si Ma'am Hipon ang nasa likuran ko. Siguro naman pwede muna makinig sa klase ko, di ba? Mamaya na magdo-drawing ng little girl. Well, tahimik lang naman ako at that time. Tama naman si Ma'am, pero hindi ko kasi talaga kaya makinig lang. Inaantok ako talaga kaya dapat may ibang ginagawa. Pero sige, kaya ko na to at malapit na ang oras. Malapit nang matapos yung class. And so, I listen with full attention. Yung talagang nakafocus ka at medyo excited. So sabi ni Ma'am, so class, when we say about poultry, what animals are the example? So parang mga popcorn ang mga kaklase ko sa pagsagot. Chicken, pato, pabo, pugo, gansa, mallard, pheasant. Biglang tumahimik ang klase dahil sa naubos na ata nilang sabihin lahat. At yung mga gusto ko ding sabihin, pero gusto ko talagang magsalita. Walang kung ano-ano dahil sa pagka-excited ko. Sabay sigaw na, "Wak-wak!" Parang tumigil yung oras nung time na yun. Papansin talaga ako. Siguro, inexpect ko na tatawa sila or what. Kalmado lang si ma'am. Nung mga time na yon, mahinahon, inaantay namin siya magsalita. Lagot talaga ako nito. Class, class, class. Nagsalita na siya. Ang pinag-uusapan natin dito ay poultry. Wala tayong pakialam sa culture ng mga wakwak o tiktik. Bam! Para akong binagsakan, para akong binagsakan ng ceiling fan sa kisame.
Habang nasisermonan ako, iniisip ko na sana matapos na yung klase. Nakakahiya. O M G. Ay, salamat. Natapos na, Lord. Nakahiga ako sa bed at iniisip ko pa rin yung nangyari. Bakit ko yun nagawa? Teka lang, baka may tao. Bakit ko yun nagawa? Teka lang, baka may tao, nagdadrama pa ako doon. Bakit ako? Bakit ko yun nagawa? Teka lang, baka may tao. Mamaya sabihin nila nasisiraan ako ng bait. Nakakahiya! Napaka-unprofessional ko! Para pa rin ako natutunaw sa kahihiyan. Pero nang maisip ko ulit yung mga, yung pagsigaw ko ng wakwak, grabe pa, <laughs> grabe pala yung guts ko, no? Papansin lang. Tinawa ko na lang. <laughs> Ops, baka may tao ulit.